So ito pala mga idol yung ano, yung isa natin kapatid mga idol, oh. Yan oh. Musta ang pag-aaral? Musta ang pag-aaral? Ano naman? So yun mga idol po, so nandito po pala ako sa ano, yan. Pauwi na po, galing po ako sa paaralan po pala. So yan, meron tayo guys nabili na ulam guys para sa aking mga kapatid po. So yun. So gusto ko lang pong ano, ikwento yung buhay na yung mga idol, oh. So yun. Nag-vlog tayo mga idol, oh, pag uwi ako sa paaralan, pagkatapos ko mag-aral, tapos tutulong sa mga kapatid ko. Kasi yan yung hangad ko sa buhay mga idol, na kahit papaano ay yun, makaahon na kami sa araw-araw. Sobrang saya na yung mga idol. So i-reveal ko lang mga idol kung ano nabili kong ulam. So binili ko ito mga idol para to sa mga kapatid ko po. And para din po sa akin to. Kasi yun, para sabay-sabay kami kakain. Yan, salamat po pala mga idol sa nagsuporta po sa amin, sa mga taong patuloy susuporta po sa amin. Napakabait niyo po. So, re-reveal ko mga idol, oh. Yun siya mga idol, oh. Yun po siya. Isda lang muna. Tapos lagyan na namin ng ulam ng gulay. Yun oh. Malalaki po siya, malalaki. So yun. Nirebel lang natin mga idol yung ano. Ito yung kapaligiran natin dito. Yan oh. So yun, kahit masakit nga yung ulo ko mga idol, nag-aaral pa din po kasi yun, gusto ko kasi sa araw-araw may matutunan ako sa araw-araw para, sabi nga, para marami tayong matutunan. And sa may nagbabash sa akin dyan guys na ba't naman daw ako nagkuha pa ng criminology, hindi ko naman daw matatapos. Yun, gusto ko lang pakita sa inyo mga idol yung pangarap natin. Hindi naman sabi guys na makakapagtapos tayo ng criminology, di ba? Kasi at least nag-aaral tayo, hindi naman tayo nagtatambay, hindi naman tayo nagagala, at least nag-aaral tayo. So yun. Kasi alam niyo mga idol, mas mahalaga yung nag-aaral ka kasi pag marami kang pinag-aralan, marami kang magagawang diskarte sa buhay. So yan, diskarte mga idol yung kailangan. Kasi ako kahit alam kong hindi ako kaya pag-aralan ng magulang ko, mag-aaral pa din po mga idol. Kasi para sa akin, hindi naman kasalanan ng magulang ko para sumuko ako sa buhay eh. Gawin na lang natin inspirasyon yung kahirapan sa buhay na makaahon tayo, di ba? Kasi ako hindi ko na pinagsisihan kung naging mahirap man ako. Kung naging isang mahirap na mag-aaral ako, ayos na naman sa akin yan kasi wala naman yun sa hirap eh. Nasa tao yon, yung ugali ng tao, dapat maging matatag tayo at huwag tayong maging panghinaan ng loob mga idolo. So sa mga taong nababash, ayos lang po yon, wala naman ako magagawa. So samahan niyo mga idolo, bibigay ko lang tong ulam namin. So diyan ako nagkukuha mga idolo ng ano, ng gulay oh. Yan oh. Diyan po ako kumukuha. So ito guys yung mga kapatid ko. Ano. Tapos ito yung kapaligiran natin. So ito yung kapatid ko guys na ano, maliit oh. Ano po? Baba kuya? Ano?
Masaya siya guys pag nakakita ng ano, pag nakakaano ng ulam. <laughs> Luto na, maluto, gutom na. Papa na, gutom. Na. Yan po yung bunso natin guys na kapatid. Yan, salamat sa nagsuporta mga idol, oh. Ito yung ano, yung sunod dito sa isang kapatid, you know. Kakauwi ko lang guys sa paaralan. Ito. So ito pala mga idol yung ano, yung isa natin kapatid mga idol, oh. Yun, oh. Musta ang pag-aaral? Musta ang pag-aaral? Ano naman, ano, musta yung pag-aaral mo? Ito yung kapatid ko guys na isa pa. Ano yung ano, ginawa mo sa paaralan? Nag-aaral ng mabuti. <laughs> Yan, mahiyain kasi guys yung mga kapatid ko mga idol, oh. Kaya yun, nag-aaral din po siya. So lahat po kami nag-aaral mga idol, oh. So yun, kaya hindi tayo pwedeng sumuko mga idol, oh, kasi maraming tinutulungan mga idol, oh. Yung mga kapatid ko tinutulungan ko para makaahon kami talaga.